Buhay guys. Tutulog. Kasi ano dito guys, ah, malinis, marapang hangin, malilim. Tingnan mo guys. Ang ganda. Ang ganda guys, oh. Puno ng kahoy. Ayan guys. Ang tinda naman guys. Pero doon guys, ah, init guys. Doon banda, walang kahoy guys. Tingnan mo guys, oh. Oh. Guys. Tinda namin guys. Ah. Kaya kayo guys, huwag kayong magputol ng kahoy guys. Kay ito nagbibigay ng ginhawa sa tao guys. Malilim ang panahon, malilim sa punong kahoy. Yan guys. Pag wala ng kahoy guys, nako, ang init guys. Gaya ng Manila guys, ang init na guys. Sobra. Dito sa bundok guys, grabe ang lamig ng hangin. Kasi maraming pangkahoy guys. Ayan guys. Uh, paki-share guys. Sarap ng buhay sa bundok guys. Ayan guys. Oh.
Inaantok na yan. Hindi tayo natutulog.
Ayan guys.